Usap-usapan di umano na itong si Paulo Avelino, ay todo maglambing pala sa kanyang Chinita Princess, pinipigilan ng aktor na wag daw umuwi si Kimi.
Chikatezz today.
Dumating daw kasi mga kapatid ni Kim, nasa Cebu, kaya uuwi ng Cebu ang aktres, para naman makabonding niya ang mga kapatid niya. Nasanay na kasing laging magkasama ang dalawa, kaya naman si Paulo mukhang laging namimiss si Kimi. At malamang mas lalo niyang mamimiss ang kanyang Chinita Princess, dahil mag-isang lilipad papuntang New Zealand, Australia si Kim Chiu. Matapos magpersonal appearance, at kumanta sa isang event kung saan siya ang endorser, pupunta muna ng ibang bansa si Kimi para sa commitment nitong pagtitipon at selebrasyon sa Australia. Ngayong weekend November 23 ang show ni Kim na gagawin sa Barefoot and Thompson Stadium, Auckland, New Zealand. At sa November 24 naman, ay sa Philippine Community Center, sa Melbourne, Australia. Base sa update ni Kim sa kanyang mga commitments sa IG niya, lilipad ang aktres patungong Auckland, New Zealand, na susundan naman sa Melbourne, para doon naman mag-show sa mga Pinoy na mag-meet and greet, at mini concert. Mag-isa lang magbabiyahe si Kim, dahil wala naman sa line-up ng show ang pangalan ni Paulo Avelino. Kapansin-pansin nga na sunod-sunod ang pagsusolo ni Kim Chiu sa mga ganap niya, partikular sa mga special event na dinadaluhan, na hindi muna kasama ang ka-love team niyang si Paulo Avelino. Mukhang sinusulit muna ni Kimi at Paulo ang mga pagkakataong kanya-kanya muna sila ng raket at ganap, bago matali muli sa isa't isa, para naman sa promo ng lalabas nilang movie sa February, sa susunod na taon, ang My Love Will Make You Disappear. Tila pinapasabik muna ni Kim at Paulo ang kanilang mga supporters para sa mga pasabog sa muli nilang pagsasama. Samantala, kamakailan nga ay hinanap kay Paulo si Kimi kung nasaan daw, dahil napansin ng mga fanay na tila mag-isa lang si Paulo na nagwo-workout, na madalas kasangga ng aktor sa kanyang pagwo-workout ang aktres.
Ngunit nang biglang may lumabas na video, at mga larawan ni Kimi nasa gym ito, kung saan ay doon din ng G-gym si Paulo, kaya naman, naghinala agad ang mga fanay na magkasama nga daw ang dalawa, at napatunayan din naman talaga na magkasama at sabay nag-workout ang dalawa. Marahil hanggat maaari gusto ni na Kim at Paulo na private ang kanilang relasyon, kaya kung minsan, kahit magkasama sila hindi sila naglalabas ng mga larawan, nalalaman na lang ng mga fanay na magkasama sila, dahil din sa mga kaibigan ni na Kim at Paulo, na hindi nagdadamot magbahagi ng mga ganap ng KimPau.